Sinapak-sapak ko muna bago ko patayin eh.
<laughs> Ina mo.
One bullet for Ipaq. Ipaq, go out. Ooh, sheesh!
Nabati ka.
<laughs> Bullet yan. One bullet ka, gago ka.
Oh. Putang ina, hindi ako naka-O P agad. Patay ako dito.
You ain't average, Joe.
Isa.
Yeah. Hindi mo alam na I want you. Smoke tayo girl, dalawang tube, yeah. Isama mga friends kahit one two. Sawang pag-usok, we can do it all girl. Suot ko two chains, di ako two-face. Naka-loop baby, sobrang cute baby. Puro blue face, punta sa blue bay. Kahit red bus, wala silang pake baby. Nasa club still, mag-uumaga na yung we ain't popping pills. Nakasama mo ang tulad ko na laging chill. Di naghahabol sa chicks kasi madaming bills. Yeah, winning. Mga dating tulo ng kasi nga willing na maayos at mabago na I'm living my best life, kaya ang sarap ng feeling, yeah. Akala ko dati mananatili na akong broke. Suntok sa buwan ang ginawa, di nawala ang hope. Lagi tong loaded, di lang basta rapper, ako'y poet. Papull up na sa'yo and girl you know it. Ipakita ang galing, you better show it, yeah. Ay. Sin City player, lalaruin mga hoes, lalaruin mga hoes. Pera pera uunahin pati mga bros. Di ka naman down bitch, yung lalaki mo kasama puro clown bitch. Welcome sa akin town bitch. I must be dreaming. Dalit na mga dating talo na. You must be dreaming. Feeling matatalo mo ang aking kupunan.
Down, down. Putang ina mo, tanga.
Tanging ang sining at kaya lang naman ang aking mga pinaglaruan. Andito chilling. Ang nakaraan ko lang naman dapat na mahigitan.
Down mo, nadapa ko.
Kaya ginagalingan eh. Nakikita lang ako pero di mo talaga to kilala eh. Sino ba nagsabi na sa kakarap ko dito ay ganito na pala mangyayari? Pero dumadami, pati na mga babae na sa akin lumalapit. Ako nang aakit kapag girl sa akin talaga parang gusto mo rin agad na madali. At wala nangyari, alam mo na yun. Ano man ang atin ay sa atin lang yun. Dalawa pareho lang naman intensyon natin at kung tawagin sana tumugon ka sa akin, kiss baby, you know that it ain't me. Lahat sila lame, kahit na sino pa yung lalaki na makaharap mo ay alam kong ako pa rin. You must be dreaming. You must be dreaming, yeah.
Tulog yan ah.
You must be dreaming.
White pink, white.
Down.
Nice one.